Matibay ng relasyon. Meron po tayo sampalok na maasim na kasing asim ni Bossing.
Sino? Sino? Sino?
Kay Bossing, ma'am, nakakulay green.
Wala namang itim dito.
Pero mas maasim yung si Bossing, yung naka-brown.
<laughs>
Meron naman po tayo dyan candy na matamis. Kasing tamis ng pagmamahal sa inyo, madam.
Ala, ala.
Tamis ng pagmamahal ng magkaibigan na magkaanuman.
Ay, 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 ganun pala yun.
Pag bumili ka ng tatlo mo, sasabihin sa'yo ni madam, I love you. Meron po tayo dyan, manay pa pala yung mata, papatibay ng tuhod. Kailangan na kailangan ni madam.
Madam, siya ba yung magbabayad?
Yes, ma'am.
<laughs>
Pag bumili ka ng apat na sasabihin sa'yo ni madam, I love you to. Pag lima, I love you so much. Kapag anim, I love you very much. Kapag 10, may free days na may tawad pa. Pero ngayon, ma'am, wala po tayo kasi may umuulan pa po. Meron po tayo dyan, ano ma'am? Sino yan? Na.
Ano yan?
Ito, avocado, ma'am.
Avocado para saan?
Pag wala po kayong cash, meron po tayo GCash, ATM o credit card.
<laughs> May ATM ka pa ha?
Yes, ma'am.
Saan GCash mo?
Ito papakinis sa kutis, ma'am.
Ano pangalan mo?
Amhad po, ma'am.
Amhad, may lahi ka pala eh.
Wala po, Pilipino lang po.
Ano pangalan?
Dahil pasaway sa customer po.
Ahmad. Ano yan?
10 isa, ma'am. 30 na lang to, 300.
Paano pag binili mo yan lahat?
Thank you, ma'am. Salamat.
Uwi ka na.
Opo, ma'am. Ulaso na po.
<laughs> Tuwa siya oh.
Hindi, ma'am.
Baka naman lugi ako dyan.
Hindi naman niya, ma'am. Kung nalugi ka, ma'am, pwede mo benta to 15 isa.
<laughs> Magbibenta din pala ako.
May tubo ka pa, ma'am. 10. Di ba, ma'am? Hindi ka nalugi ko.
Sige, bilangin mo na.
Yan, 10. 1, 2, 4, 5, 6,
Ayan, binibilang na niya.
Ma-high blood ako dito.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Ano mo gusto?
Wala ako.
14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30.
Sige. Sige. Sige.
Ano, may ano? 30 yan?
30, ma'am. Yes, ma'am. 300 na lang sa'yo, ma'am. Bawasan lang natin, 299 na lang po.
Piso pa, no?
Yes, ma'am. Oh, ma'am, laki ng discount.
Ako na.
11 po, ma'am.
Level ka na? Your honor ka.
Pogi, oh. Ito, bilangin mo. Isa.
Dalawa. Tatlo.
Bawi ang lumbay na puno ng kulay. Mga pangarap ko doon'y nagkatotoo.